Mabuhay! Kamusta kayo? Alam niyo ba na napakahalaga ng ating kidneys o bato para sa kalusugan? Ito ang nagsasala ng ating dugo. Tinatanggal ang mga dumi sa katawan at tumutulong upang magpanatili ng tamang balanse ng tubig at electrolytes. Kapag hindi ito inaalagaan, pwede itong magdulot ng malubhang sakit at ang pinakamatindi ay ang pagkakaroon ng dialysis. Ito ay isang proseso na kailangan gawin kapag hindi na gumagana ang iyong kidneys. Ang dialysis ay sobrang hirap at mahal, kaya't mas mabuti na maiwasan natin ito sa pamamagitan ng regular na pag-aalaga sa ating kalusugan. Kaya sa episode natin ngayon, pag-uusapan natin ang 10 senyales na baka may sakit ka na sa kidneys. Importante ito dahil ang mga senyales na ito minsan ay hindi natin napapansin. Kung gusto mong maiwasan ang dialysis o mas malubhang kondisyon, manatili lang at makinig hanggang sa huli. Tara at simulan na natin! Number 1, madalas na pag-ihi lalo na sa gabi. Napapansin niyo ba na parang mas madalas kayong umiihi lalo sa gabi? Normal ba ito? Hindi lagi. Kapag ang polyuria o sobrang dalas ng pag-ihi, maaaring indikasyon ito na hindi na maayos ang function ng inyong kidney. Karaniwan kapag nagkakaroon ng kidney damage, hindi na ito kayang ma-filter ng waste products ng maigi, kaya't mas maraming tubig ang nilalabas ng katawan upang subukang alisin ang dumi. Hindi rin ito laging nakasalalay sa dami ng iyong iniinom. Kaya't kung hindi kayo masyadong umiinom pero madalas ka pa ring umiihi, isang senyales na yan na baka may problema ka sa iyong kidneys. Number 2, may bula o foam sa ihi. Nakikita mo bang may bula sa iyong ihi? Huwag mo itong i-ignore. Maaaring proteinuria ito, kung saan mayroong protein sa iyong ihi. Ang protein ay dapat na nananatili sa iyong dugo. Kapag may nakita kang bula, nangangahulugang may leakage sa iyong kidney at hindi na ito nakakapag-filter ng maayos. Parang bubbles ng sabon ang itsura nito dahil sa protein. At isa itong malaking red flag para magpatingin ka agad. Hindi normal na makakita ng ganito sa iyong ihi. Number 3, sakit o pangangati ng balat. Nakakaranas ka ba ng hindi maipaliwanag na pangangati ng balat?
Maaaring ito ay dulot ng toxins na naipon sa katawan dahil hindi na nakaka-filter ng mabuti ang iyong kidneys ng mga dumi. Ang kondisyon na ito ay tinatawag na pruritus o matinding pangangati. Ang buildup ng urea at iba pang waste products sa katawan ay nagdudulot ng pangangati, lalo na kapag ang kidney disease ay umabot na sa advanced stage. Minsan, kahit gaano kalakas ang kamot mo, hindi nawawala ang kati. Huwag mo itong ipagsawalang bahala dahil posibleng senyales ito na malala na ang iyong kidney problem. Number 4, pamamanas o swelling ng kamay at paa. Napansin mo bang namamanas ang iyong kamay, paa o binti? Ang pamamanas ay isang senyales na may fluid retention ang katawan. Kapag ang kidney ay hindi na gumagana ng maayos, hindi na to kayang kontrolin ang dami ng fluid na naiipon sa katawan. Dahil dito, naiipon ang tubig sa kamay, paa, at binti na nagdudulot ng pamamaga. Parang biglang masikip ang iyong sapatos o hindi mo na maisuot ang iyong singsing. Ang mga kidney patients ay madalas na nagkakaroon ng ganitong klaseng pamamanas dahil hindi na sila nakakalabas ng sobrang tubig mula sa katawan. Number 5, panghihina at pagkapagod. Madalas bang napapagod kahit hindi ka naman gaano gumagalaw? Ang ganitong klaseng fatigue ay hindi normal. Kapag ang kidney ay hindi gumagana ng maayos, ang paggawa ng erythropoietin ay bumababa. Isa itong hormone na responsable sa pagbuo ng red blood cells. Kapag mababa ang iyong red blood cells, nababawasan ang supply ng oxygen sa katawan, kaya't mas madalas kang mapagod. Maaaring magkaroon ka rin ng anemia na nagiging dahilan ng labis na pagkapagod kahit sa simpleng mga gawain. Number 6, hirap sa paghinga. Parang hirap huminga, isa pang senyales ng kidney problem ay ang shortness of breath o paghihirap sa paghinga. Kung hindi maayos ang pag-filter ng kidneys, maaaring mag-ipon ang fluid sa iyong baga na nagiging sanhi ng pagkahirap sa iyong paghinga. Dagdag pa rito, kapag mababa ang red blood cells dahil nga sa anemia, hindi rin natutugunan ng katawan ang pangangailangan ng oxygen. Kung hirap kang huminga dahil sa simpleng aktibidad lamang, magpatingin ka na agad sa doktor.
Number 7, sakit sa likod o tagiliran. Kung nararamdaman mo ang sakit sa bandang ibaba ng iyong likod o sa tagiliran, maaaring ito ay senyales ng kidney infection o di kaya ay kidney stones. Ang sakit na ito ay madalas na malala at pwedeng tuloy-tuloy o matindi kapag gumagalaw ka. Ang kidney stones ay parang maliliit na bato na namumuo sa loob ng iyong kidney at maaaring magdulot ng sakit kapag ito ay dumadaan sa urinary tract. Kapag hindi na kaya ang sakit, magpatingin agad sa iyong doktor. Number 8, pag-iba ng kulay ng ihi. Kung napapansin mong madilaw, maputla, o madugo ang iyong ihi, kailangan mo nang magpatingin. Ang madilaw na ihi ay maaaring indikasyon ng dehydration, pero kung madalas at sobra ang pagka-dark ng kulay, posibleng may problema na ang iyong kidney. Ang madugong ihi naman ay maaaring indikasyon ng kidney damage or kidney stones. Huwag ito ipagsawalang bahala dahil ang normal na ihi ay dapat mapusyaw na dilaw lamang. Number 9, walang gana kumain. Napansin mo bang wala ka ng gana kumain? Ang kawalan ng appetite ay maaaring senyales din ng kidney failure. Kapag hindi gumagana ng maayos ang kidneys, naiipon ang mga toxin sa katawan na nagdudulot ng nausea o hindi magandang pakiramdam sa iyong tiyan. Dahil dito, nawawalan ka ng ganang kumain na maaaring magdulot pa ng mas malalang kondisyon tulad ng malnutrition. Number 10, pagkalito at hirap mag-concentrate. Parang madalas bang nagiging malilimutin o nalilito? Ang hindi maayos na pag-function ng kidneys ay nagdudulot ng uremic encephalopathy, kung saan tumataas ang level ng toxin sa dugo at umaabot sa iyong utak. Ang resulta, hirap kang mag-concentrate, minsan nalilito at parang laging groggy ang o lutang. Kung madalas itong mangyari, huwag mo itong i-ignore dahil senyales ito ng matinding kidney failure. Iyan ang 10 senyales na maaaring may sakit ka sa kidneys. Tandaan, mahalaga ang regular na check-up para maiwasan ang mga mas malalang komplikasyon, lalo na ang dialysis. Huwag ipagwalang bahala ang mga sintomas na ito. Mas mabuti nang maagapan bago pa ito lumala. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, bye-bye!